Hello guys. Aakalain mo lang bato siya or corals. Pero hindi. Nest siya ng ano, clownfish. Purple color. Ang gaganda. Iba't ibang kulay talaga mayroon ang dara kung tawagin dito sa amin. Ayan, purple siya. Napakaganda ng color. Tingnan natin kung mayroon siyang laman. Kung mayroon siyang ano, clownfish sa loob. Kung mayroon siya, naka, nadikit siya. Oh, ayun, lumiit. Wala siya, wala yatang laman. Wala yatang clownfish sa loob. Kasi umano siya. Nung hinawakan ko, ayan oh, lumiit. <laughs> Ayan oh guys, nadikit sa kamay. Ayan. Nadikit siya pag hinahawakan. Napakaganda ng color. Dara ang tawag dito sa Samar. Ayan, ang ganda. Hindi na siya nagbalik sa dati. Ah, may clownfish, pero maliit masyado. Maliit pa siya, oh, nasa labas. Ayan, oh. Tingnan natin. Ayan, yung clown niya. Yung clownfish na super liit. Nandiyan pa siya sa ano, sa labas. Hindi siya nakapasok. Nagsara ang kanyang ano, nest. Kasi hinawakan ko. Kaya ang ano, ang fish nasa labas. Clownfish. Ayan ang kanyang nest na purple. Napakaganda ng kulay. Thank you guys for watching.